Isang magandang araw sa inyo lahat. At welcome back ulit dito sa ating Manukan, uh, Mount Piniton Game Farm. Dito sa Sorsogon, Bicol. So mag-update lang tayo sa ating mga alaga. So medyo maganda yung panahon ngayon. Mahangin, kaya lang medyo makulimlim pa rin. So, lakas ng hangin. Ah, nagbabadya na naman yung ulan. So yung mga sisiw natin, ito yung ating mga off-season. Ayan. O, malalaki na. Ayan. O, ang dami na namang naglaglaga na dahon dahil sa malalakas na hangin na, na dumaan, no, ng mga karaan. Ay, yung ating mga off-season. Yung ating five K sweater na naglulugo na. Halos lahat. Uh, ito pala yung uh, P-comb na five K. Tapos yung kapatid niya na straight comb. So naglulugo na rin. Ito yung straight comb. Mga pure po sila, no? Pang materyales. Ito naman yung ating S B R na pure din. So ito yung isang klase, isang regular na S B R na may red yung uh, pakpak. May pula, no? Tapos dalawang klase yung ano namin dito, no? Nung nakaraang video, nasabi ko sa inyo, uh, dalawang klase yung aming S B R. Uh, black wings tsaka yung regular. May pula sa pakpak, gaya nito. Ayan. Tapos yung black wings, yung pinakita ko sa inyo yung nakaraan. So halos lahat ng manok dito naglulugon. Yung ating mga cock tsaka mga bullstag. Ito yung tatay ng S B R. Yung mga tatay yung ng mga S B R natin. Ito yung pinaka, dito sila lahat nagmula.
Kasi pakita ko sa inyo yung ano, kung hindi nyo napanood yung karaang video, ito yung isang S B R natin na Black Wings. Makita nyo na halos lahat itim yung pakpak niya. Kunti lang yung pula. Ayan. Medyo mailap lang. Ito yung ating mga national. May ilap pa. So ipakita ko rin sa inyo yung yung broodcock natin dito na McLean. O tawagin dito sa atin ay uh, high action hats. So ito yung broodcock. Ayan, matanda na to. Makikita nyo kung makikita nyo sa kaliwa, nandun pa yung kanyang uh, leg band na galing Limp Bizkit Game Farm kay uh, Mark Lim. Ayan. Yung ating original na McLean. Ito yung mga ano natin dito, mga stag to ng National. National Banded na stag. Mga nakatali dito. So meron tayong mga gray. Ayan. Ito yung gray natin. At meron tayong mga ito mga ano natin, mga three ports ng ano to, uh, Bruce Barnett. Ating mga Bruce. Ayan, mga stag. At meron din tayo ditong hiraw. Ayan yung ating hiraw. Hiraw. At meron tayo ditong ayan, Golden Boy. Uh, ano to, Golden Boy, uh, uh, fifty percent Golden Boy, fifty percent na five K. Ayan. Yung tatay nito five K. Sweater, tapos Golden Girl, no? So straight sweater ito. Ayan, ang ganda. So dalawang dalawa lang to magkapatid. Yung isa uh, hindi ko hindi ko na matandaan kung nasaan.
Ayan, at yung nandito natin, ito yung mga gagamitin natin sa uh, breeding ngayong early bird season twenty twenty-five, no? Yung mga gagamitin natin materyales. Ito ating five K. Ito naman yung one time winner na Joe Black. Ito yung ating G M Fantastic Doom Bulik. At nandito yung ating claret. So yellow leg na claret kasi may one fourth siya na yellow legged hats, no? At nandito naman yung ating golden boy. Ayan. So nasira lang yung buntot niya dahil sa palaging naulan. Napudpud na. At meron din tayo dito yung isa pa nating gagamitin na broodcock, yung ating Reaper Blues. Ayan. Dito tayo para ayan yung ating Reaper Blues. Ayan. So, ayan yung ating kubo. Tapos dito may mga ano pa tayo, yung mga hindi natin ginagamit na uh, brood hen. No, nandito yung iba. Tapos yung iba nandun sa baba, sa kabila. Uh, meron pa tayo ditong gray stag. So ayun. Ah, maliit lang yung ating area, no? Ah, <clears throat> medyo naaambo na. So ito rin pala. Ito yung ating hinahanda.
Medium station. Hinahanda lang natin pero hindi pa natin alam kung kailan to <clears throat> kung kailan yung exam niya. Dalawa yan, pati yung isa. Ayun, magkapatid yan. Mga nine months old. Ayun, so hanggang dito na lang muna, no? Kasi naulan na. So, ipapasok ko lang tong dalawa. Baka lum- lumakas yung ulan. Pero sa tingin ko, hindi naman. Kasi may ulap naman eh. Ayun. Yung kulay blue, no? Kita naman yung kulay blue na langit. So ayan, uh, dito na lang muna. Maraming salamat ulit sa patuloy na panonood. At uh, ingat po tayong lahat.